So ngayon po, 8 buwan na si PRRD sa The Hague. Up until now, wala pa ring formal charge si PRRD. Kung dito yan sa Pilipinas, illegal detention na yan. 'Di ba? And our government should not allow that to happen to a Filipino citizen. 'Di ba? Ngayon, itong sulat natin sa Supreme Court, ipakita natin na marami tayong mga supporters ni dating Pangulong Duterte na sumusuporta na mapauwi na si PRRD dito sa ating bansa. So kung kaya tayo ay merong signature campaign, at sa signature campaign natin ay merong mga proseso na kailangan nyong sundin para mapabilang ang inyong pirma na maaari nating isubmit sa Supreme Court bago sana magpasko, no? Well, ang wish natin eh, sana makaabot tayo ng 1 million sa lalong madaling panahon. Kung makakaabot yan before magpasko, well and good, 'di ba? Yun yung gusto nating mangyari. Kasi ano eh, it's about time that we do something after all the things that PRRD had done to the Philippines and to the Filipino people. It's about time na tayo naman yung kumilos para mapauwi natin siya. Ayan, okay? So, eto po yung ating signature campaign. So, paano ba kayo makakapag-participate sa signature campaign? So, ang gagawin ninyo, i-click nyo lang tong QR code na ito. Yan, yung QR code na yan, it will bring you here, okay? Yung QR code na yan, dadalhin kayo dito. So, merong apat na files dyan sa QR code na yan. So, i-download nyo ang letter, okay? Sa letter, meron kayong dalawang pagpipilian, isang maliit na layout, isang malaking layout. Kung sakaling gusto nyo magpa-print ng tarpaulin na or whatever. Pero printable naman to, pwede nyo i-print to sa coupon bond kung gusto ninyo. Pwede nyo i-resize, ayan, okay? So, ito yung letter. So, i-print nyo yan, ipabasa nyo sa mga gustong pumirma, ipaliwanag nyo rin doon sa mga gustong pumirma kung ano yung laman nitong letter na ito. At isa sa pinaka-importante na dapat nyong i-print ay itong signature sheet. Kasi yung inyong signature sheet ay very, very important na pare-pareho. Kasi pagka dumating sa amin yan, maraming pirma, pero ang gamit ninyo ay iba yung layout, hindi po namin yan tatanggapin. So ngayon, i-print nyo po yan, pwede na po kayong mag-run ng inyong sariling signature campaign. So yung dalawa na yun yung pinaka-importante, letter at yung signature sheet. Pero naglagay na rin kami ng sticker dito. Ayan, kung gusto niyo gumawa ng sticker, mag-print ng sticker at ipamigay during the signature campaign, okay lang din. Wala tayong problema dyan. So ngayon, balik tayo dito. Yun po yung step 1. Kunin ninyo ang campaign kit, i-print ninyo ang signature sheet at yung letter layout. Okay? Ngayon, yung checklist form, nandito yan sa number 3. So ngayon, number 2, mag-conduct po kayo ng live stream or maggawa ng video for your signature campaign event. Okay? So, ang gagawin nyo lang po dito, ido-document nyo lang. Kunwari, nagpapirma kayo. O, di ba? Nandito kayo sa ano, ito yung signature sheet ninyo. Sa isang signature sheet, merong 25 na signatories dyan. Ayan. So, Picturean nyo lang kung sino yung mga pumirma. Kailangan ba lahat? Hindi naman kailangan lahat ng 25 photos or the entire time na nagpapapirma kayo ay meron. Ang importante lang, ma-document nyo at mapakita ninyo na talagang kayo ay nagpapapirma. Okay, yung video or yung live stream ay isang mabisang ano, ebidensya, no, para mapatunayan na hindi trolls yung mga nagpirma at sumusuporta kay PRRD. Mas maganda kung pwede nyo itong i-upload sa social media para makita ito ng lahat. Ayan. So, i-follow nyo lang ang title ng inyong signature campaign, Tay Ako Naman, yung pangalan ninyo na nag-upload. Kunwari, ako, Tay Ako Naman, Joie de Vive or Joie Cruz, location, kunwari sabihin na natin Davao City, time and date. So, kunwari ngayon, no, November 27, 2025, 7 a.m. to 5 p.m. Ayan, pwedeng ganun yung sabihin ko, no, kung kailan ako nanguha ng mga signature. And then number 3, fill out the checklist form. Okay, pagka kinlik nyo po yung, pagka in-scan nyo po yung QR or kinlik ninyo yung link, pagka kinlik nyo yung link or in-scan nyo yung QR na yan, ang lalabas po dyan ay eto, okay? Tay Kami Naman checklist form. So, ito pong checklist form na to, gagawin lang po ito online, okay? So, ang kailangan nyo lang gawin, isupply ninyo ang inyong email address. May reminder dito, no? Sagutin lamang ang form na ito kung ikaw ay nakapagpapirma na at may live stream or video documentation na na-upload sa social media. Ayan. So, kailangan yes ang sagot mo. Pag no ang sagot, pagka, "Sige po, babalik na lang ako." <laughs> Ibig sabihin, wala ka pang napapirmahan o di kaya hindi ka pa nakapirma or ano, no? So, kailangan completed na. Kailangan nakapagpapirma ka na at meron ka ng video documentation. Meron ka ng live stream or video documentation noong mga iyong napapirmahan. Okay? So ngayon, susulat nyo lang yung pangalan ninyo, ang inyong age, at sagutin lamang itong mga tanong. Nabasa mo na ba at naintindihan ang sulat natin sa Supreme Court na nag-uudyok ng mga sumusunod na aksyon? So itong apat na request natin, yan yung in-explain ko kanina, sasagutin nyo lang ng oo. Naipaliwanag mo ba sa mga pumirma na nagtatanong ang layunin ng signature campaign? Kailangan ang answer nyo dyan, oo. Pag hindi, hindi namin yan isasali sa signature campaign, yan submission ninyo. Kailan mo nakuha ang mga pirma? Pakibigay ang araw, oras at lugar. So, lalagay nyo lang kung saan kayo nagpapirma, anong oras at anong lugar. Ayan. So, kunwari, November 27, 2025, 9 a.m., Davao City. Ganon. Ganon lang. Ilang pirma ang iyong nakuha? Kunwari, ang nakuha ninyo ay 1,000 or ang nakuha ninyo ay 100 or sabihin na natin ang nakuha nyo ay yung 25. So, ilalagay nyo lang dito kung ilan yung <coughs> nakuha ninyong pirma para tayo ay madaling makapag-add ng mga, madali nating ma-cross-reference, no, kung nakakailang pirma na tayong nagagather. Pakilagay po ang link ng inyong live stream coverage or yung video coverage Ng inyong pagkuha ng pirma. So, ilagay nyo lang dito kung saan nyo siya pinost. Ayan, saan nyo pinost, yung video documentation or yung link ng live, ilagay nyo lang po dito para ma-cross-reference namin. At pagkatapos, pakipadala po ang pirma na inyong nakuha sa address na ito. Very, very important tong question na ito. Padala nyo to sa address na nilagay natin dito kasi hindi po tayo nagki-keep ng database, okay? Hindi tayo nagki-keep ng database. So therefore, kailangan nyo pong ipadala yung physical signature sheet. Okay? Kailangan nyo pong ipadala yung physical na signature sheet doon sa address na ibinigay para maisama natin yon sa submission natin sa Supreme Court. So, yun po ang gagawin natin. Saang number po namin kayo pwedeng matawagan kung may tanong kami? So, mag-iwan po kayo ng contact number para kung kunwari meron kami gustong itanong or gustong i-verify, madali po kayong makontak. Okay? So, ngayon, kung kunwari, ano, no, tinry nyong magpapirma pero several days. Kunwari, nag-start kayong magpapirma November 27 at natapos kayong magpapirma ng December 5. So, ilagay nyo lang po doon yung time and date. Sabihin ninyo, November 27 until December 5. Pagkatapos after nun, yung mga signature sheets na hawak ninyo, isinend nyo na sa amin, sa address. Ayan, okay? Miss Joie, is it okay if magpakain kami like lugaw lang or what while we are conducting the signature campaign here in our area? Baka lang po kasi maging issue. Thank you po. I think it's okay. Ang importante dyan is na-explain nyo sa kanila kung ano yung dapat nilang gawin. Ayan, wala namang problema doon. Huwag kang ma-high blood, pero kailangan ba ng pondo niyan? Hindi po kailangan ng pondo. Kasi nga po, pwede nga po itong gawin ng kahit sino. Okay? Hindi po nito kailangan ng pera kasi po kung kunwari gusto nyong mag-participate, okay? Gusto nyo mag-participate, kunwari sa barkada kayo na Duterte supporter. So, pwede kayo na mag-usap, magkakabarkada, mag-fill up kayo ng signature sheet. Ayan, okay. Magkakabarkada kayo, 'di ba? Kunwari, sa barkada ninyo, pito kayo. Ayan, pito kayo sa barkada ninyo. E di magpirma kayo dyan pito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maglagay kayo, ilagay nyo yung address ninyo, ID, ID number, and then signature. E di meron kayong pitong pirma, 'di ba? Meron kayong pitong pirma. At pagkatapos, syempre parang ang sa akin naman, no, para masulit, kasi isang page 25 eh. Kunwari, hindi nyo kayang magawa, mag-conduct ng malawakang signature campaign. Ang kaya mo lang kayong magbabarkada. Kasi pagka kunwari, malawakang signature campaign yung gagawin niyo, buong barangay ninyo or buong probinsya, ganyan-ganyan, na kayo ang kukuha ng pirma, na kayo talaga ang kukuha ng pirma, syempre magastos yon. Pero hindi nyo naman kailangan gawin yon. Hindi, kung wala kayong kakayanan na gawin yon, okay? Kung wala kayong kakayanan na gawin yon, hindi nyo kailangan gawin yon. All you need to do is to check among your peers, among your friends, Ayan na. Uy, sali tayo dito sa signature campaign na to. Sa isang signature sheet, pwede na kayong magsama-sama diyang magbabarkada or kayong magkakamag-anak. Pumirma kayo, ilagay nyo dyan yung date ng inyong pagpirma at saka yung lugar. O pagkatapos, pag napirmahan nyo na yan, magkuha-kuha kayo ng mga pictures ninyo, okay, i-compile ninyo, gawin yung video or mag-post kayo sa social media, ilagay nyo yung link doon sa sinabi ko sa inyong checklist form, and email itong signature sheet na to. Kahit isang page lang, kahit isang page lang, email nyo ito doon sa address na in-explain ko sa inyo, then you would be able to say na nagawa nyo na yung part ninyo para kay PRRD. 'Di ba? Sabi ni Ferdinand, "What about OFW? Can we participate?" Yes po. Same instructions lang po. All you need to do is to use your Philippine-issued ID. So kung OFW kayo, i-follow nyo lang po, same instruction, yung inyo pong, yung address, ilagay nyo lang po dyan, yung city, kung kunwari, Hong Kong, ganyan, lagay nyo dyan, Hong Kong. ID na ginamit nyo, passport, yung passport ID number, lagay nyo lang po dito, and then pirma na kayo. Dapat may gumawa sa Luneta sa Sunday, ayan. O, yan, pwede yan, no? I encourage the vloggers, all the content creators to conduct their own signature campaign. Pwede kayong tumambay sa Luneta, tumambay sa mga public park. So kung sino yung gustong pumirma, mag-live kayo. Pagkatapos, pumunta dun yung mga followers ninyo para makapirma sila. 'Di ba? Ayan. So ngayon, kung kunwari wala kayong pera, pero gusto nyong makatulong kay PRRD, you can still follow the same. So the instruction is applicable to everyone. Okay? The instruction is applicable to everyone. All you need to do is the dedication to do it. As much as possible po, sana ang gamit natin ay Philippine-issued ID. Alam ko si Busabos nabanggit mag-o-organize ng something sa Cavite area. Antay lang. Ayan, okay. Sabi ni Reynaldo, okay lang naman po magpakain kung sakali. Kasi ano naman po yon, ang importante po doon ay na-explain nyo po yung laman ng letter. Pagkatapos private people naman po kayo. Hindi naman po government employees. So, hindi naman po kayo mako-question dyan. So, for example, kunwari, meron tayong, may mga kumukontak na sa atin, no, na mga tao, mga leader ng organization, they are very willing to conduct a signature campaign. So, okay lang rin naman po yun. Ngayon, kung paano nila gagawin yon, kung paano nila, ano, no, kung paano nila makukomplete itong signature campaign na ito, you know, it's up to them. It's up to them kung how to, ano, no, how to run this signature campaign. Maganda po yun, mas organized, mas malaki. Maaari nilang gamitin yung kanilang network, yung kanilang makinarya, then fine, well and good. That's going to be very, very good. So, yon. Also, aside from that, yung signature campaign rin po natin na ito, pwedeng gawin ng mga simpleng mamamayan, pwedeng gawin ng mga, yung mga iba nga, ano eh, yung iba nga po, mga local elected official, they are very willing to help. Ngayon, kung kunwari meron kayong establishment, kunwari meron kayong tindahan, Meron kayong karinderya, meron kayong ano, at Duterte supporter kayo. Pwede din po kayo na maglagay ng signature sheet sa inyong mga tindahan, sa inyong mga ano, para kung sinong gustong pumirma dyan, makakapagpapirma po kayo, 'di ba? If someone organizes signature campaign, saan ipapadala? Nandun po sa instruction. Nandun po sa instruction, ayan. Eto po, nandito po, ayan o, eto po yung address. Tay kami naman, signature campaign, Unit 224, Palmetto Place, Condominium, Maa, Davao City. Ayan, dyan nyo po ipapadala. Are you going to verify each name or random sample verification? Of course, hindi natin mache-check yan lahat, but there is going to be a random verification. Statistical sampling ang gagawin. Kaya dapat, yung mga information na nandun, kailangan verifiable talaga, ha? Hindi kayo po pwedeng maglagay ng puchu-puchu. And of course, kaya nga po tayo merong video documentation. Kaya nga po tayo merong mga ano, no, kaya nga po tayo humihingi ng live stream or video documentation para dun sa mga pirma kasi kasama po yun sa pag-check. Paano ang e-signature? Hindi po tayo tatanggap ng e-signature. Physical signature po talaga. Wala po tayong database eh. Hindi po to iki-keep sa ano, no? Hindi to iki-keep digitally. Yung mga pirma po nyo na yan. Yung pirma nyo po na yan ay gagamitin sa iisang purpose. At ang purpose nun ay i-attach sa Supreme Court yung letter. Is i-attach yung mga pirma ninyo sa Supreme Court letter na isasubmit natin.